So what's up mga ka-something nicer? So ayan guys, kahit na bagyo, nandito at nagbibigay tayo ng serbisyo natin sa ating mga customer. Since hindi naman dineclare kung anong signal, so mga kumpanya may pasok po yan. So may <laughs> pasok din po tayo, kailangan natin mag-deliver sa kanila. Today it's Monday. Yan, kailangan po nila yung ating produkto. Buti na lang nung Sabado naka-pick up na kami. Then yung one hundred plus na i-deliver ko na, at ngayon ay eighty trays na lang i-deliver natin. Then, at ngayon, ito po. Unang delivery natin ngayong Monday. Then pagkatapos po nito, uwi na tayo. So, ibababa ko lang po. Yan guys, yung twenty, yung twenty trays ng egg na ibaba na natin dun sa service. So, yun ay dadalhin sa kabilang kantin itong ating sinusuplayan. Kasi hindi lang ito ang kanyang pinag uh, siservisyuhan. Meron pa po siyang ibang kumpanya na siya rin na nagkakantin. So yung may-ari. So ang natira sa akin ay thirty trays at yung cooking oil. So yun pong ibababa ko ngayon. Tara, silipin po natin. So yun guys, ito yung ating produkto, no. Ayan yung ibababa natin.
Ayun, no?
So yung twenty trays, nakuha na ni kuya, nilagay na sa service.
Eh, sir, ikaw na lang.
So ililipat siya sa kabilang ano nila. So yun ang pinag-usapan namin, yung kasi dineclare may pasok ngayong araw. Pero sobrang lakas ng ulan, buti tumila. Yan guys. So sisimulan ko na po ibaba. Isa. So yan guys, ito na yung ating egg. Yan, thirty, thirty trays na lang yung ating ibababa, no. So ipapasok ko na po yan sa loob. Dahil kailangan na rin po yan. Then yung twenty ay naikarga na po dun sa service para dalhin sa kabilang branch. So guys, hanggang dito muna lang ating video. Bawal tayo sa loob. Naibaba ko na po yung kanilang order sa atin. So, kinuha ko na ibang tray na natitira. Kasi minsan, tinatapon lang, eh sayang. Mahal din ang isang tray. So, pumapatak na limang piso po ang isa niyan. Tapos, pag dineliver natin, iba napapatapon lang, no. Eh, hindi naman natin sila china-charge ng bayad sa tray. As in, egg lang talaga. So, ngayon po, uwi na po ako. So, let's go. And maraming maraming salamat po sa ating mga subscriber at bagong subscriber. Sana ma- makapulot kayo ng mga idea or makapagbibigay ako ng inspirasyon sa inyo para ma-push kayong mag-business. At yun naman po ay aralin niyo po muna kung ano yung magandang papasukin yung negosyo sa inyong lugar. Kasi nagkataon po ako po ay malapit dito sa mga kumpanya, kaya ito po yung naisip ko rin. At salamat din ako doon sa nagsabi na ito yung magandang maging negosyo. Dahil ako po ay dating namamasukan sa isang kumpanya, automotive, automotive company.
So then na-inspire ako magnegosyo kasi nung nagninegosyo din ako nung parang hindi hindi pa ganun kaseryoso, eh talagang kumikita naman. Nung sineryoso natin ito. Then maraming maraming salamat po ulit and peace out. So yun guys, nandito na tayo sa bahay. So kakapark ko lang. Yan. Ng ating pangnegosyo ba, na-park ko na. Kararating lang natin. Yan. Walang bagyo-bagyo sa taong nagsisikap, sa taong may pangarap. So wag lang sobrang lakas, no. So maraming maraming salamat po ulit sa inyo. And peace out, mga something nicer.